So yan, uh, nag-a-align ng motor si Utol. So yan, nakakatapos lang po itong uh, nagawa niyang sidecar. Uh, so yan, uh, sobrang napakalaki niya. Ayan, sobrang napakalaki niya. Uh, susukatan natin.
May kabaya par, trenta.
So ang haba niya ay forty-four. Wow, ang haba!
Lapad po pala.
Oh, so yan. Oh my God! Tingnan natin yung pinahaba niya. Yan, mahigit five feet yung pinakahaba niya. Yan, sixty-four inches. So yung uh, humihila nito ay uh, one seven five Skygo. So yan, uh, one seven five Skygo ang humihila po rito. So yan, uh, sobrang laki po ng sidecar. Uh, kahit anong ikakarga mo dito o malaking rep, ay pwedeng pwede siya dito dahil uh, napakalaki po niya. So yan, nandito tayo sa dating shop. Uh, uh, pumasyal po tayo dito sa mga ginagawa ng kapatid. So yan, uh, ang gulong po niya ay uh, donut at ang nilagay po niyang welya ay uh, yan. Welya po siya, hindi po siya spring. So maganda po kasi yung uh, uh, maganda po kasi yung welya dito kaysa sa spring. So yan, ang welya po kasi ay mayroon po siyang ano, mayroon po siyang play para maglaro. So yan, uh, sa mga nagkagusto at so, ayan, sa mga nagkagusto dito sa video natin, uh, paki-like lang po at paki-share. Bayo ng modelo din natin, bayo ng din eh, Skygo. So ito po yung bayong labas po ng Skygo ngayon na uh, yan, no. So uh, ba, bagay na bagay naman po ito sa one seven five. So yan, nakasalukuyan po ay mayroon po siyang ginagawa at ina-align dito. So yan, uh, ito ay gawang Nueva Ecija. So yan, uh, dinala dito, so yan, uh, dinala po dito para ilagay dito sa Rusi. Uh, nabili lang po itong sidecar na ito. Uh, tapos uh, pinamamounting po sa amin na uh, pinapa, pinapa-align. So yan po, uh, salamat po sa, sa mga ating mga nanonood. At uh, salamat din po sa mga like at share nyo. Salamat po.
So ayan, salamat din po sa nagpagawa nito sa ating uh, kagalang-galang na Mayor Reyca. So ayan, uh, para po may pa-service siya sa kanyang bahay.